Ilang oras bago ang ikapat na SONA ng Pangulong Bongbong Marcos Junior, nagpahayag po naman ng kanilang mga inaasahan at panawagan ang ilan nating kababayan. Sa gitna ng mga isyu na kinakaharap ng bansa, kabilang ng kahirapan, edukasyon at presyo ng bilihin, ano pa bang gustong marinig ng taong bayan sa SONA ng Pangulo? Report ni Jim Tejano.
Sa ikatlong State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, lalo pang lumalalim ang hinaing ng ilang mamamayan. Pangunahing isyong inaabangan ng taong bayan, ang solusyon sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin, mataas na inflation at kakulangan sa stable na trabaho. Sa ulat ng P S A, mahigit labimpitong milyong Pilipino ang nabubuhay sa kahirapan. Isa na rito si Tatay Gerardo, isang senior citizen na umaasa lamang sa six thousand social pension kada anim na buwan mula sa D S W D.
Yung sa pangangailangan namin sa araw-araw, eh sana po wag mawawala. Katulad ko, wala naman akong hanap buhay. Senior lang din umaasa. Kaya pakiusap ko lang po, sana po ah, matulungan niya yung mga senior na tulad ko.
Sa gitna ng kanyang kalagayan, umaasa siya na mapapansin ang kanyang hinaing sa SONA ng Pangulo. Panawagan din ng ilang Pilipino ang mas maayos na sistema sa transportasyon, akses sa kalusugan at pagtugon sa korupsyon. Hindi rin mawawala sa agenda ang edukasyon, lalo na para sa mga kabataang nagsasabay ng trabaho at pag-aaral.
Sa tuition po, ayun po ang usually na problema po namin. Kasi ah, tulad nga po, hirap din po ng buhay and mostly sa amin po is mga ah, working student. Gusto ko po sana matutukan po yung problema namin po mga estudyante and hindi lang po ah, maging ah, plano lang.
Iginiit naman ng third year college student na si Laika na dapat may konkretong standard sa edukasyon upang hindi maiwan ang mga estudyante sa pag-unlad.
Matugunan po yung pangangailangan ng mga estudyante sa pag-aaral nila, lalo na po sa mga mahihirap. Alam naman po natin na kalagayan po ng Pilipinas ay hindi naman po ganun kataas pagdating po sa edukasyon. Pagdating naman po sa needs ng mga estudyante, hindi po minsan nabibigay yung mga needs nila due to financial or some other, other problems po.
Mula sa taong bayan, malinaw ang mensahe, hindi lamang ang mga pahayag ang kanilang inaasahan, kundi agarang aksyon na tunay na solusyon. Jim Tejano, para sa Siyento Porsyentong Balita.